Well, sa tonsils naman, sa lalamunan natin, kung bubuksan mo yung bibig, no, meron tayong dalawang tonsils doon na yun ang pinaka-obvious nakikita. Tawag natin dyan in medical term, no, is faucial tonsils. Pero hindi lang yun yung tonsils sa lalamunan. Marami tayong ibang-ibang tonsils dyan, no? Meron sa likod ng lalamunan, meron sa dila, meron sa walls sa likod ng sa malapit sa eustachian tube, no? Marami tayong tonsils dyan, pero ang nakikita natin is yung faucial, yung nakikita natin sa pag-open ng mouth, no? It's commonly caused by a bacterial infection. So usually nagkakaroon tayo ng infection, namamaga siya. Now, tonsillitis per se, sa mga bata kasi, medyo malaki talaga yung tonsils nila. It's normal, more normal yun. Hindi naman yun ibig sabihin na pag malaki yung tonsils ng anak mo, automatic papatanggal mo na. Hindi naman. Meron tayong mga criteria for that. Isa dun is kung nagkakaroon ng infection, let's say paulit-ulit more than 5 times in one year, isa yun sa mga indications natin na baka kailangan tanggalin yung tonsils natin. Kasi kapag nagkaroon tayo ng recurrent infection sa tonsils, naapektuhan kasi kadalasan yung puso. Meron tayong tinatawag dyan na antigenic mimicry, yung yes, rheumatic heart disease ang kakalabasan nun.
Rheumatic heart disease.
So, if that happens, medyo mas malaking problem na tayo.
Pagdating naman sa ordinary tonsillitis na may lagnat, masakit lumunok, at minsan may nana doon sa may tonsils, anong mga home remedy at gamutan?
Well, for home remedy, number one doon, mas maganda actually kung makapagpa-consult sila. Especially kapag may nana na nakikita or yellow nakikita sa tonsils, no? Pwede kasing maraming complications ang tonsillitis. Isa doon is pwede tayong magka-peritonsillar cellulitis, no? Hindi lang yung tonsils ang nagkakaproblema, pati yung ngalangala, pwedeng maapektuhan din. Pwede siyang mag-travel sa soft tissue sa ngalangala. Pwede maging frank abscess, no? Or nagkakaroon ng nana doon, and it could cause further problems. Usually, nagagamot naman siya with antibiotics kapag sa early stage pa lang.
Anong gargle maganda?
For gargle, home gargle, home remedy ba ang ano?
Yes.
Home remedy, we could use salt gargle. Salt gargle will do. Pwede naman kung walang available.
Konting asin, mainit na tubig.
Yes, yun. And then just gargle it. Pero mas maganda pa rin talaga ang antibiotics natin to counter the infection.
Ilan days ang antibiotics for tonsillitis?
Usually, mga around 5 to 7 days. I would not recommend less than 5 days. Mas maganda kung i-complete natin yung course ng ano.
Ano yung kadalasang antibiotics binibigay?
Well, yung amoxicillin actually will do, no? Yun usually yung mga ano, pero minsan kasi nasa isip ng mga ating mga kababayan, pag binigyan mo ng amoxicillin, medyo pinagtatawanan na siya, pero it's still very effective. Amoxicillin is still very effective for tonsillitis.